Queen of the Night po ay bubulaklak na naman ngayong 2024. Ito po ay bumulaklak nung nakaraang 2023. Yan po, tatlo po yung kanyang binuklak, yung isa lang po ang binulaklak niya ngayon. Ito po yung kanyang puno. Ayan. At yan po yung kanyang mga anak. Ayan, bali pinalalaki ko pa rin. Ayan. At yung kasabay po nito, ito po, ayan, sa kabila. Ayan. Ah, pa, mayroon din palang bulaklak siya. Ayan dito. Ayan, ngayon ko rin nakita lang. Ayan. Ayan. Bulaklak din pala. Ayan, sabay sila bumulaklak. Ito po ang Queen of the Night. At subaybayan po ninyo yung pagbuka niya. Ayan. At aking ibibideo yung pagbuka niya. Subaybayan po ninyo. Uli, mga ka-televiewers, susubaybayan ko po yung pagbulaklak ng aking Queen of the Night flowers. Kasi isang gabi lang siya bubuka at kanina nakita ko parang gusto na niyang bumuka, bumabaluktot na siya. Kaya subaybayan po ninyo ako sa ating titignang pagbuka ng Quadruple Flower Queen of the Night. Tingnan natin. Sama po natin si Mara. Tingnan po natin yung... So, ba't di ka pa sinisilo ng Kuya Abo yung kanyang mga damit? Ayan. Ayan. Siya po kasi ay nakalawit siyan. Ngayon, bumuluktot na siya. Gusto niyang bumabaluktot na siya pataas. Ibig sabihin, bubuka na po siya. Kaya abangan natin siya hanggang 9:30 to 11 ang pagbuka niya. Ayan. Ayan po siya. At yung isa po, ano to? Ayan. Po siya. Ayan. Medyo gusto na rin bumaluktot, bubuka na rin siya. Mamaya, mas mauna yung isa kasi nakabaluktot na yung isa eh. Subaybayan ninyo mga mamaya. Time check, 8:10 ng gabi. Ayan. Time check po, alas 10. Ayan po siya. Alas 10. Hindi pa rin po bumubuka. Ayan po, hindi po bumulaklak kagabi. Parang ngayon lang po. Time check po. Kuwan pa lang, alas 7 pa lang. Mamaya po mga 9, nakabuka na yan. Ayan po siya. At tingnan po natin yung isa. Ayun. Ang tama, mga alas 9 po, buka na yan. Sabihin po yun po ninyo.
Yan pala, mga marami ko pang pinatutubo. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Medyo maliliit pa po.
Hindi ko nakita sayang.
Ayan po mga televiewers, Mara! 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 Ayan po si Mara, oh. Wow! Tingnan po natin ang napakagandang bulaklak. Ayan po siya. Ayan, bumaka na po siya. Ayan po. Time check po.
Walang amoy.
9 o'clock. Ayan po. Ang bango. Ayan po isa.
Wala pa naman bang.
Ayan.
Baho.
Ayan po siya. Ayan po, ang ganda oh. Ang ganda po. Ayan po si Mara, maganda rin oh. <laughs> Bango.
Walang amoy.
Ayan po, abangin po natin. Bango. Ang bango po ng bulaklak oh. Ayan po. Ang my queen of the night. My queen of the night. Ayan po siya. Ito po isa. Ayan. Po isa. Ayan. Lapitan natin. Po. Mga televiewers. Ito na po ninyo ang aking queen of the night. Bukas po ay wala na yan. Hindi na po yung bubuka. Lalawit na rin na po yan bukas. Ayan, bukas ibibidyo po po. Po, siya po ay talagang nakabuka na. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Ito po naman yung isa. Ayan po siya. Ayan. Ayan. Ang ganda na po. Ayan. Halo na po ito si Mara, oh. Tinatako yung mata mo. <laughs> Yan po yung aking bunso, si Mara. Naabangan din po niya yung pagbulaklak nito.
Ano yun, Papa?
Ayan.
Papa, ano yun? Ano yun, Papa?
Ay, hindi. Hindi, tara, awan.
Maliit.
Ang ganda na yun.
Ay, maliit.
Hindi ko alam kung ano yun. Yan po ang aming Queen of the Night.
Yan, search niyo po ninyo sa YouTube, Kadupul Flower or Queen of the Night. The most expensive flowers in the world. Kasi isang gabi lang po siyang bumubuka. Bukas po wala na yan. Nakatiklop na po siya at nakalawlaw na. Ang ganun po siya. Ewan ko ba kung bakit expensive eh. Isang beses lang po nang bumulaklak ito. Pero ang ganda ng loob oh. Yan po yung loob niya oh. Yan. Yung pangalawang bulaklak. Marami pa po ako tinanim. Ayan po. Ayan. Yan, tatanim po. Tinanim ko po yung mga yan. Yan po, man pa malalaki na. Ayun pa yun. Yan po yung puno niya. Yan. Kung isang taon po, yan, dito siya bumulaklak. Nandiyan siya bumulaklak ng isang taon. Hindi na po mga kateleviewers, bye-bye. Yan po mga kateleviewers. Ayan po, bukang-buka na po yung kanyang mga petals. Yan. Ang time po ay, ito po, bali, 9:45. Yan. Bumuka po siya ay 9 o'clock kanina. Yan, tingnan po natin isa. Yan po. Tingnan natin ang ilaw. Yan. Ito po yung isa. Po siya. Ayan po. Ayan, ang ganda po niya oh. Tsaka, ang bango, kakaiba yung bango niya. Ayan. Ngayong gabi ko lang ito maamoy. Kasi bukas, wala na siya. Isang gabi lang po siyang bumubukadkad. Ayan. Yan po ang katangian ng bulaklak nito, kaya Queen of the Night. Ayan. Isang gabi lang siyang bumubulaklak sa loob ng isang taon. Ayan. Ayan mga kateleviewers, hanggang dito lang po.